Hello friends! Happy Thursday! So, kakain ako ng lunch. Ito yung lunch ko, wonton soup and then fried chicken. And then, naisip ko lang na mag-vlog kasi gusto ko lang i-share yung mga pangyayari dito recently sa Japan. So, safe pa nga ba ang Japan? Actually, it's a really good question. Nung dumating ako dito six years ago, um, I feel really safe, secure, yeah. I think that's the most appropriate word to use na secure ako na laging, yes, secure and safe. Na kapag um, naglalakad ako sa labas, I felt so very safe na walang kagaya na sa ibang bansa, lalong-lalo na sa Pilipinas. So aside from that, now, ang issue naman is yung safety mo. Safe pa ba ang Japan? For me, not anymore. Kasi marami ng mga incidents, crimes na nangyari na yung mga desperate na tao na sawa na sa kanilang buhay. I don't know, I don't understand, na gusto lang nilang pumatay. And this is very sad. Usually, yung biktima nila is inosente. Walang ginawang masama sa kanila. Yun yung parang talagang nakakagalit, nakaka... Basta, hindi ko ma-explain yung nararamdaman ko pag nakakita ko ng ganitong mga krimen dito sa Japan. Kahapon or the other day, so may news na naman na seventy years old na matanda na babae, pinatay. And then tinanong yung suspect kung bakit niya ginawa. At tapos ang sabi niya, sawa na siya sa buhay niya. Sawa na siya dito. Sa lahat-lahat. Talagang desperado na siya. Kaya niya pinatay yung matandang babae. Yung matandang babae, galing ng supermarket, nag-grocery para may maihanda sa bahay. I don't know if meron pa siyang asawa or mga anak. Yung parang normal lang na namumuhay dito sa mundo. Tapos, ganyan lang, pinagsasaksak ng suspect kasi desperado siya. Sawa na siya sa buhay niya. So, can you imagine? Ako personally, usually, every morning naglalakad ako mga fifteen to twenty minutes or depende sa mood ko. Mas malayo, mas maganda. But recently, considering sa mga krimen na nagaganap dito sa Japan, parang napaparanoid ako. Nag-grocery ako, naglalakad din ako papuntang grocery store.
Talaga safe na safe. Parang feeling ko talaga safe na safe talaga ako pag naglalakad ako. But not until those crime happen here in Japan. Na sa tuwing naglalakad ako, parang akong, para akong baliw na talagang every time I was checking if someone is behind me. Kasi 'di ba, malay mo, you will never know what's gonna happen. So kung if possible, huwag kang maging overconfident dahil nasa Japan ka. Yan na yung realidad ngayon dito sa Japan. Kasi before, ah, Japan is the safest place on earth. Japan is the safest country on earth. Jap- Japan is the safest country in the world. But to be honest, I'm not sure if that's still true to this day. Anyway, kain tayo guys. Sobrang nakakalungkot, 'di ba? Kasi usually talaga yung mga binibiktima ng mga, um, mga, let's say, mga desperadong tao dito sa Japan. Mga walang kamalay-malay, mga inosente, mababait, pero alam mo yung trip lang nilang pumatay ng tao. Ganun dito. Ganun dito sa mga taong talagang sobrang desperado sa buhay. They are very desperate. That is why they want to kill someone. It's because they're fed up with their life. Kain tayo guys. Ito yung fried chicken pala. Binili ko to sa ano, York Benimaru. Parang puro haling na lang. <laughs> Nakakasad talaga. I wasn't feel really secure anymore and safe here dito sa Japan. Kahit nga mga bata, yung anak ko, galing sa school. Kahit sa mga eskwelahan, sometimes may nire-report na may suspicious na lalaki. Kahit dito sa school, high school, junior high school, elementary school. Mga reports na dinideliver dito sa amin na may mga suspicious people or person na sa labas ng school. Tapos minsan, tinitigan yung mga, yung mga estudyante na parang talagang may something at may parang may plano or may balak silang masasamang gawin. So, yan yung talagang winawarn lahat ng mga parents. Before, it was, kung ano, kung nasa school yung anak mo, very ano ka, very relax kasi ah, safe naman yung anak ko. Kasi paglabas ng eskwelahan, magla- maglalakad sila pa uwi ng bahay. But this time around, no, hindi na. Siguro yung panahon na yun is tapos na. Every time kang para kang mapapaparanoid na okay lang ba yung anak ko, nasaan yung anak ko. The good thing ngayon meron ng G P S, malalaman mo. As long as dala ng anak mo yung G P S, nakakatulong talaga yun kung nasaan ang anak mo. Kasi makikita yun sa G P S eh. Nakakasad lang talaga guys yung mga pangyayari dito sa Japan ngayon. Parang hindi ko na siya matatawag na talagang safe talaga dito sa Japan. Not anymore. I'm sorry to say this, but yeah, that's, yeah, yan lang yung gusto kong i-share sa inyo currently dito sa Japan. Mga nangyayari sa Japan.
Nakakasad, ano? Kasi ang daming, ano. Pero siguro hindi sa lahat ng lugar, but you will never know. Di ba may parang ganun lang na may nabaliw dyan na tao, tapos lumabas, gusto lang niyang pumatay. Hindi mo malalaman. So, ayan, kain muna tayo ng wonton soup, guys. Mm. Masarap. Ito yun. Wonton soup na soy sauce yung ano niya, yung flavor ng soup. Masarap. It's only one hundred yen. Diba? Sa ganitong one hundred yen to one hundred yen din to. So, sa two hundred yen mo, makakakain ka na ng um, pananghalian dito sa <laughs> Japan. Kung nagta-travel ka man dito sa Japan, maraming ano, talagang makakasave ka sa pagkain kung yung pagkain mo is galing supermarket or convenience store. Kahit nga coffee or dessert, kasi, kasi ako nga, nagkakape ako, tapos bumibili ako ng konting dessert sa convenience store. Sa five hundred yen mo, meron ka ng kape plus meron ka pang pampares na kape mo, like dessert or something. Talagang, at convenience store yan guys, ha? Take note, <laughs> convenience store. Hindi siya cake shop or something like um, luxury cafe or something. Convenience store. Especially Lawson. Lawson is my favorite. And then seven eleven. They're all my favorite. Mm. So, kung, ba- kung kayo dyan, kung balak nyo uh, mag-travel dito sa Japan, ingat lang po tayo. Ingat, ingat po kayo. Huwag kayong um, overconfident na Japan is safe. No. Alisin, tanggalin nyo sa isip yung safe kayo dito sa Japan. Kasi kahit naman siguro sa ibang lugar, hindi mo talaga ma-assure yung safety mo. At then sa mga nanonood dito na nasa Japan, mag-iingat po tayong lahat. Huwag na huwag po tayo maging overconfident na safe pa tayo dito. So, kagaya ko pag naglalakad talaga ako, talagang ilang beses talaga ako nag-check kung merong nakasunod sa akin. And always ready to, ano, ready to battle, ready to fight ako. May dala akong payong. Pag may talagang mag-aano sa akin talaga, <laughs> hahampasin ko talaga sa payong ko. Pero, 'di ba, hindi natin alam. Pero, might as well na talagang magiging vigilant tayo sa mga pangyayari sa kapaligiran natin para maging safe tayong lahat. So, ayan lang guys, yung isi-share ko ngayon for today's video. Gusto ko lang i-share sa inyo mga kaganapan dito ng konti dito sa Japan. Kung safe pa talaga dito sa Japan. So far, dito sa place namin, masasabi kong safe. Safe pa siguro. Siguro lang. Sabi ko na na hindi talaga pwedeng maging overconfident. Dapat talagang maging vigilant, maging very observant ka sa kapaligiran mo para iwas tayo sa kapahamakan. So, yan lang guys. Ubusin ko muna yung lunch ko ngayon. And then, chika ulit tayo sa next video ko. Thanks for watching and bye!